Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakahabol sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na ikaw na lang palagi ang naghahabol sa kanya at nararamdaman mo na ikaw na lang ang nagmamahal sa kanya at ikaw ay baliwala lang niya. Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon nang sa ganon, siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa iyo habang buhay. Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Basta gawin mo itong ritual ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang garapon na asukal, white o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin habang buhay. At pagkatapos, i-roll mo ang papel o itupi at ibaon mo ito sa garapon na may asukal na inihanda mo. At pagkatapos mo nang mabaon ito, kunin mo ang garapon, hawakan ito sa dalawang kamay mo. Mag-focus at mag-concentrate ka. Dapat pakaisipin mo ang target at dapat wala kang ibang iniisip kundi siya lamang. At pagkatapos ay banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng pitong beses, pangalan at apelyido at ang hiling. At pwede mo nang takpan pagkatapos mong banggitin ang nakasulat sa papel ng pitong beses. At itago ito sa damitan mo o di kaya sa kabinet mo, basta ilagay ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede ito itago pang matagalan nang sa ganon habang buhay siyang mababaliw sa kakahabol sa'yo. Basta magtiwala ka lang. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw, basta itago mo lamang ito. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us.